Okay, sa video natin ngayon magkakabit tayo ng LED na ilaw dito sa ating motorsiklo na Yamaha YTX. So ito yung ikakabit natin. So ngayon ang ating headlight na ay magiging battery operated na siya, hindi na siya shadow drive gaya ng stock dati. So ngayon ito na yung ikakabit natin. So ngayon meron tayong relay dito na ikakabit. Yung mga wire nito bali nakakabit na siya. Ituturo ko na lang sa inyo kung saan sila mga nakakabit para mabilis lang tayo. Okay, so itong relay ay 5-pin relay yan bali. So itong kulay, yung number 30, bali ito yung number 30 natin. Yan, nakakabit yan sa battery. Nagpagapang tayo ng wire papunta dito sa battery. Ito, mayroon siyang fuse na 10 amperes. Nakakabit yan sa positive wire ng battery, positive terminal ng battery. Yan, so yun yung number 30. Ngayon, yung 85, so bali ito yung 85. Itong kulay yellow. Yan, so tingnan nyo lang sa relay kung ano yung katapat na wire sa 85. So yan yung 85. Nakakabit naman yan sa body ground. Ito yung ating tornilyo dito. Mayroon yan I terminal na kinabit tayo. So 85 yan, ground yan bali ng relay. Yan. Ngayon, yung number 86 naman. Yan, ito yung 86. Ito yung dulo ng wire niya. So 86 ng relay. Ito na yung dulo niya. Oh. Yan. So itong dulo nito, bali papunta naman yan sa switch. Yan. Dalawang wire ng switch natin. Ito. Itong yellow saka itong pula. Papunta yan ng switch. Nandito yung switch natin. Mayroon yung dalawang wire. Itong on-off na switch natin. So ito. So yung isang wire nito, papunta doon sa number 86 ng relay. Yan. So nandito na yung dulo niya. Yan, yan yung dulo papuntang 86 ng relay. Okay, so sana nasusundan nyo. Ito namang isa ng switch, ng wire ng switch, nakakabit naman yan sa accessory wire natin. So dito yan nakakabit sa may susian. Dito sa brown wire. Yan. So dito, ito yung sa susian, brown wire. Yan yung accessory wire. Pag nagsusi tayo, saka lang ito nagkakaroon ng power. So dyan nakakabit yung isang wire ng switch naman. Yung number 87 naman, hanapin nyo lang yung number 87. Bale yung 87, ang isa lang number 87 gagawin natin, yung number 87 sa taas lang ng relay. Yung gitna, bale bakante na yan. So ito yung 87 ng relay. Yan.
Dito lumabas yung wire. Dito naman natin ikakabit sa yellow na may stripe na red na wire. Yan yung stock na galing yan sa regulator. Dito yan sa socket na yan, may makikita kayong wire dito na yellow na may stripe na red. So inalis natin sa socket. Tapos yung karugtong niya, dito yan galing. Paglabas ng wire dito, binunod natin yung bandang itaas. So bale yung papunta doon sa switch, sa handle, sa may high and low, doon natin ikakabit yung 87 para maging battery operated yung ating headlight. O, tapos yung ano natin, yung LED, mayroon yan tatlong wire. So dito na tayo magtatap sa may socket. So ayan, naitap na natin yung tatlong wire. So itong kulay green ng ilaw natin, ikakabit natin sa ground dito sa socket. Yan, sa itim. Tapos yung kulay puti naman na dito sa green kasi ito yung low. Yan. Tapos ito naman kulay blue, nakakabit naman sa yellow wire ng stock na socket ng ilaw natin. Yan. So bali ang pwesto nito dapat nakaganito. Pagka naka-low ka, dapat ang umiilaw lang itong ibabaw. Pag nag-high ka, so mababa yung pag nag-low ka, mababa yung sinag niya dahil nasa taas yung ilaw. Pagka nag-high ka, so lahat na siya iilaw kasi pati itong ilalim iilaw na yan. Okay, so may tamang pwesto po yan para tamang-tama yung sinag niya. Okay, so ngayon babalutan na natin itong mga wire dito. Tapos ibabalik na natin yung socket niya, yung bungo nito. Okay. Okay, ngayon ay ikabit na natin yung ating ilaw, na ibalik na natin. Hintayin natin dumilim para makita nyo. Ayan, pag naka-low, yan yung sinag niya. Medyo binaba ko lang yung bungo para wag ganong mataas yung bato niya. Para hindi naman nakakasilaw sa kasalubong. So yung high, yan ganyan. So okay na po yan mga sir.